Hello mga kapiks, good morning! It's me again, Mama Piks, and welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, ngayong araw po is Sabado. Then, yan ho kanina po si Piks, umalis na po siya papuntang Cebu, kaninang madaling araw. Siguro hindi na po ano, <laughs> siguro mga mag, magsisix na po siyang nakaalis po dito sa amin kanina. Dahil yun ho, maulan, tsaka medyo parang nano pa po kaming <clears throat> tumayo mag ano, mag-ayos ng dadalhin niya or baon niya. So pero ano po, uh, alas tres po, uh, gumising po ako din nagsaing. Yun ho, kaso lang nahilaw po yung kanin. Nung time po na bumaba kami ng four, pag, ano, pagtingin po namin ng rice cooker, hilaw yung kanin kasi hindi pala, hindi pa, hindi, hindi ko nababa yung ano ng cook, yung, yung sa rice cooker. So ayan, kaya <laughs> ano naman, may minekos-mekos para maluto po yung kanin ulit. At so ayan mga kapiks, <clears throat> marami po akong labahan ngayon at yun ho, maglilinis po muna ako dito sa bahay dahil medyo makalat po. Nabibisi po ako, nabisi po kami ng ano, nabisi po kami ngayong week dahil sa yun sa pagtitinda ko po sa, sa school. Pati po yung mukha ko yan ho. Dahil wala po tayong nilalagay na pang ano sa sikat ng araw. Pero okay lang po yun, at least may sideline po ako or piso-pisong pumapasok. <laughs> At yan mga kapiks, uh, maghuhugas po muna ako ng aking hugasin. At ito po yung aking labahan. <clears throat> So yan, yan po yung ating labahan for today. At ito po yung kanin na hindi po naluto kanina. Charan, para po siyang ano, mabasa. Pero okay naman po kasi dinagdagan ko lang po siya ng tubig. Ito po yung kakainin namin mamaya. At may natira pa po akong saging dito. Hindi ko po naubos kahapon lutuin. Yan. At yun po yung dalagita ko. Sinusuot-suot na yung ano niyang papa niya, sombrero. Medyo maano po ngayon makalat. So ayan, yan po yung ano namin ni Ate Isra. Then doon po naka, nakasampay yung ano nila, labahan na uniform. So ayan mga kapiks, punta muna ako ng ano, mag-ano po ako ng tubig para pambabad sa labahan.
Asa lang pa iyo, panipid ka mo. Ayaw na ito ng cellphone. Kaya maglalaba ako. It pagpapakot. Hindi ka dinigin papakot. Pat.
Kari.
Ang dala daw.
Oh. Ma. Hala. Ano
So yan, punta po muna tayo ng bubon. Yan, dagdagan po natin yung tubig kasi mahina po yung ano ng yung sa gripo. Yan, maulan. Yan, humiram po ako <laughs> ng balde doon kina Mama. So yan naman po yung ginamit ko sa pagkabo. Dahil mahina po talaga yung agas ng tubig. Kaya kailangan din pong gumamit ng balde para mapuno agad. Kasi doon po marami pa po. Hindi pa po nagkalahati yung tubig sa balde na naubos. So yan, nakapag-imbak na po ako ng dalawang planggana ng tubig. Yan po yung labahan ko. So yan, magbababad po muna ako mga kapiks. So hindi ko po, hindi po muna ako naghugas ng pinggan dahil unahin ko po itong magbabad. Yan, natapos na po akong magbabad sa ano, ano, um, bali, pinagsabay ko lang po yung white tsaka di color kasi hindi naman po nag-iba yung ano ng ibang damit, kaya sinabay ko na lang. So yan, bali dalawang planggana po yung nalabahan, yung, yung labahan ko po ngayon. Then si Ate Is Then si Ate Isra po, inutusan ko pong ano, hugasan po yung lagyan ko ng tubig dito sa kusina. Ako lang po yung mag, ano doon sa balon kasi yun humaulan. Kaya pinabrushan ko po yung ginagamit naming planggana doon sa ano, sa gripo or sa hose para malinis po yung tubig. Okay na ito, ate. Okay na, waswasin na.
Itakbo na ito ako ang C R.
An kan kan ko no.
Yan po si Ate Isra po yung utusan ko pong maghugas ang aming hugasan dahil maglalaban na po ako. Panugas na ate.
Ma, an kan kan ko no.
Panugas na pa kayo. Maglalaban na ako. Launa na. Tara mga kapiks, laban na po tayo sa maulan na panahon.
Mamahalan kuan kuan ma.
Patricia, painay ito Patricia. Alan, tapos na po si Ate Izra maghugas ng mga hugasin sa lababo at yun, nasa labas naman po siya dahil siya po yung inuutosan kong mag ano po ng tubig, yung maliit lang po na balde. Kasi kung maghihintay lang po kami sa agas, sobrang tatagalan po kami ni Ate Izra. Then, sabi ko so, sa kanya, mamaya na lang po siya maligo pag matapos po akong maglaba. Dahil maulan pa. Yan, magbabanlaw na po kami ni Ate Izra May. Hi, anay. <laughs> So, yan naman po yung lalagyan niya ng tubig. Yan, tapos na po kong maglaba ni Ate Izra May at basa po siya. Maliligo na siya ngayon kasi tapos na siyang maglaba at may pa-snack po ngayon kay Ate Izra. So, yan po yung hinihintay nilang snack. Happy na happy si Patpat. Thank you po sa pa-snack.
Meron si Gabra.
Kasi yung gusto po nila ano, Sunday sa Jollibee. Kaso wala na pong ano, sold out na.
Ba, abrin na na ma.
Kaya sa McDo na lang po.
Abro na ma.
Yan, anay. Yan yung snack. Naging dinner na po dahil five thirty-one p m na po. Kaya ito lang po yung dinner namin. Yan. Kaya pala ano, iba yung presyo dahil malaki po yung fries. Regular fries siya. <laughs> Tran! Ano na? Anong masasabi?
Thank you po.
<laughs>
Saka,
Thank you po sa pa-snacks. Katapos pong maglaba at may pa-dinner po kami.
gising ko papalo ko ngayon.
Ano?
Gigising ko pa eh.
Kung gising mo pa lang, yan. Thank you, thank you ulit. Kain po tayo.
So, yan. Thank you ulit sa pamakdo. Solved na po yung dinner nila. So, ito po yung gusto nilang ice cream at tunaw na. Yan, nagkamay lang po si Patpat. Kasi kahoy po, or ano yung ano nila ngayon, hindi na po plastic. Doon naman po si Ate Ezra. Katalikod, busy po siya. Yan, yan na po yung ina inaantay niya kanina. Sabi niya nagugutom na daw siya, mama. Wow, ubos agad. <laughs> Di halatang nagugutom na si Ate Ezra dahil tumulong po siya sa paglaba. Kaya may pa-snack. Yan, tignan po natin yung dalawa dahil tapos pong kumain, umakyat dito sa taas at yan, mga busy. Busog na busog. <laughs> So, ayan mga kapiks, hanggang dito lang po muna yung vlog po namin for today. Kaya, thank you, thank you po sa pa snack dinner sa amin. Yan, bye-bye po. See you in our, in our next vlog. <laughs> Bye-bye!